Bumitaw ka na sa taong hindi ka binibigyang halaga at inaabuso ka dahil sa huli, mauubos ka. Okay? Lagi ko itong sinasabi na tayo ay mga tao. Hindi tayo superwoman, hindi tayo Batman, hindi tayo superhero, hindi tayo gamit, hindi tayo basura. Tao tayo. At isang indikasyon na tao ka ay ikaw ay may puso na nagmamahal at nasasaktan. At dahil tao ka, nasasaktan ka, nauubos ka, napapagod ka. So, ang advice ko sa inyo, masasabi ko sa inyo, kapag kayo ay nasa isang sitwasyon na parang walang-wala na kayo dahil pagod na pagod na kayong umintindi ng ibang tao, please, pwede kayong mag-quit, pwede kayong bumitaw, pwede kayong mag-give up. I'm always saying this na ang giving up ay hindi always negative. Sometimes, the only choice is to give up. Kasi kinakailangan mo nang makawala sa toxic na relasyon na yan. Kinakailangan mo nang bumitaw. Kasi kung hindi ka pa bibitaw, mauubos ka like an empty cup. Ang hirap buuin ulit ang sarili. Ang hirap punuin ulit kapag naubos ka. Kung nabawasan ka ng self-esteem mo, nabawasan ka ng happiness mo, okay lang yun eh. Kasi bawas lang yun. Pwede mo pang punan yun sa ibang mga bagay. Pero kapag napagod ka na at naubos ka na, ang hirap ng i-regain ng strength to move on every day, to move forward and to fight every day. Parang lahat ng mga pangarap mo nawawala. Parang yung direction mo sa buhay nawawala. You suddenly felt lost. You know why? Kasi ubos ka na. Kaya wag natin hintayin maubos tayo. Kapag merong isang taong inaabuso tayo, just quit. Give up. And it's not wrong to give up. Especially kung kailangan mong iligtas yung sarili mo and yung peace of mind mo para maging healthy ka for yourself and healthy for the people around you.